Hello guys. Hi guys, dito na naman tayo naka Hi guys, dito na naman tayo magmumukbang guys. Ayan, nakahanap tayo ng spot. Kaya lang parang mainit na ano. Ililipat natin to guys. Ayan, may saging ulit tayo guys. Tapos hindi na ako nag ano ng hindi na muna ako nag ano ng ng ginamos guys kasi parang nahirapan ako mag ano <laughs> mag magwiwi. Agay, kainit pa na ng atong mais guys. Mainit yung ating mais guys. Mamaya nga muna, mamaya. Lilipat tayo guys kasi mainit, mainit dito guys yung aking napistuhan. Yung ating na anuhan na spot. Dito medyo malilim dito. I-ano ko lang ha. I-ano ko lang ng konti. Dito tayo, atras tayo ng konti guys. Ayan. So dito tayo banda. Oh, di ba? Mas maganda dito. Alright. Ayan, ganito tayo mag-prepare sa ating pagmumukbang guys. Oh, di ba? Nahirapan talaga ako sa kalisod guys. Na tayo nagbi-video guys. So ayan guys, magmumukbang tayo guys. So dito na naman tayo magmumukbang guys. Sa palaisdaan syempre, ayan yung ating spot dito guys. Super nice talaga guys. Ito yung tagiliran guys, oh, papakita ko sa inyo. Ayan oh. Ayan. Oh, di ba? Ikot lang natin guys. Ayan. <laughs> Ayan, yung palaisdaan na naman guys. Mm. Oh, di ba? So ayan, maganda yung ating spot dito guys. Alright. Maganda yung na, na ano natin dito na piling spot ano. And then mayroon tayo ditong ano yung hindi ko hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Ayan. Na may ano siya, may may ano siya, may buko na mura ang hinalo diyan. And then itong ano, itong balinghoy na nakalimutan ko na yung tawag. <laughs> Ayan, kanina sinabi sa akin, ayan, yun yung ating mumuk mumukbangin today guys. Oh, di ba guys? Fresh, napaka-fresh talaga dito sa ating spot guys.
Kita ba?
Pwede sama, boss.
Pwede, sumama kayo.
Hi guys! Tignan nyo guys.
Kaway-kaway rin. Ayan guys, oh. Taga saan kayo? Taga Bara?
Dito lang po, taga-bara po kami na po namimili ng mga cellphone sila.
Bara po.
Oh, sila yung
Napadaan lang po kami.
Hey guys!
Yeah, sila yung mga Badjao. Kilala niyo si ano, si Rita Gabiola?
Opo. Oo.
Ayan. Yung ating mga kaibigan Badjao guys, ayan, namimili sila ng mga sirang cellphone guys. So, <laughs>